Dati lumabas ako kasama yung isang may babae akong kasama. Kumain kami sa labas. Tapos medyo rude siya dun sa ano, sa mga waiter. Ay, na-turn off na talaga ako ng matindi sa kanya eh. Minsan yun ang tinitingnan ko rin sa babae tol eh.
Mm.
Yeah.
Tingnan ko nga kung gaano ka makisama sa mga waiter, mga waitress.
Tama.
Yeah, yeah, yeah.
Pag kupal ka sa mga yan, tangina, hindi tayo, hindi ka, ano, hindi tayo magkakasundo, alam mo yun?
Mismo.
Yeah.
Sabihin mo sa mga ugali mo, no?
Tama.
<laughs> Inang yan, no?
Yeah. Talaga.
No?
Kaya lagi kayo mag-tip din.
Oo.
Mag-tip kayo lagi.
Mm-hmm. Depende sa bansa.
Lalo na sa Pilipinas. Kasi ang liit ng sweldo eh.
Depende.
Ang, ang liit ng sweldo eh para mabuhay ka.
Oo nga, oo nga, oo nga.
So mag-ugaliin kung kaya mo, na in the position ka na na mag-tip.
Mm.
Mag-tip ka talaga.
Mm.
Mag-tip ka talaga. Kasi parang, bawa yung mga minimum na sweldo sa ibang industry, isipin mo na lang, oh, si Melo, sa clothing siya, di ba?
Oo.
I- Ikumpara mo yung trabaho niya, o kunyari, kunyari lang kasweldo niya yung nasa Mang Inasal.
Oo.
O, ikumpara nyo nga yung ano mo, effort nila doon, di ba?
Yung pawis na tumutulo.
Si Melo pumuporma-porma lang, no?
Oh. Exactly, naka-aircon all day, sound trip pa siya.
Oo. Oo, oo.
Uh, di ba?
Shoutout kay Melo.
Ang gaganda ng customers niya. Shout out kay
Oo.
Sana naririnig mo si Frank ngayon.
Melo, ang sarap ng lifestyle niya, di ba?
Oo, oo.
<laughs> Sarap ng lifestyle niya. Tapos, di ba? Mas mataas pa yung sweldo niya dun sa mga taga Mang Inasal, eh.
Oo, oo.
Di ba? May libre ka pang damit and shit. Oh, kumpara mo dun sa mga nag-work sa food and beverage, kawawa rin sila.
Totoo.
Mm.
Kawawa rin sila.